Kuya Dugs, anong nangyari kay itchan Bunggan? Bakit nga ba hindi na kayo kompleto? Alam ko si Boy Susi nasa Hong Kong na. Pero si itchan Bunggan hindi ko nakikita. Magkakaaway ba kayo? Asan si itchan Bunggan? Isang umaga, dahil nga sa sobrang dami nagtatanong kung nasan si itchan Bunggan, kaya ngayong araw ay bibisitahin ko siya. Alam niyo naman siguro na meron silang tindahan, kaya hindi pwedeng wala akong dalang pera kapag pupunta ako doon. Kasama ko nga pala ang pamangkin ko na si Crystal Maiden. Walking distance lang pala dito ang tindahan nila itchan Bunggan. Food park pala to na ang pangalan ay Jobs. Wala nga pala masyadong tao. Maaga pa kasi ng mga oras na to. Andito pala si itchan Bunggan nasa sulok nanonood ng mga K-pop. Hindi lang halata sa itsura namin pero mahilig kami sa K-pop. Sa grupo namin kami dalawa lang kayang kumanta ng Korea. Lahat nga pala ng menu nila itchan Bunggan ay bibilhin ko. So far, ang bestseller nga pala sa kanila ay itong fishball at kikiam. Pangalawa, syempre, ito rin ang pinakamura at afford ng lahat. Okay, sa mga nagtatanong, sasagutin ko na nga pala kung bakit hindi namin masyado nakasama si itchan Bunggan. Ilang linggo din kasi siya nag-alaga ng kapatid niya na disgrasya. Ang medyo nakakalungkot pa doon ay tinakbuhan sila. Hindi na dahilan kung bakit matagal sila nagsara ng tindahan dahil wala magbabantay. Sana mga kadude, kapag may time kayo, daan kayo sa tindahan nila at bili tayo. Para kahit papaano ay makatulong at makabawi naman sila. Kaya naman hanga ako kay itchan Bunggan at masasabi ko lang, ituloy mo lang ang ginagawa mo. Pagka-uwi ko nga pala, ay pinagsaluhan namin ni mama ito binili kong fishball, kikiam at saka burger. Kasi ngayong araw ay 40 degree nga pala ang init. Kaya naman gagawa kami ngayon maraming ice candy. Kaya nga pala ako naglalagay ng cornstarch sa tubig, pampalapot at para hindi maging icy yung ice candy. Ibig sabihin na hindi ma-icy, ibig sabihin nun, kahit sobrang tigas ng ice candy, pag kinagat mo ay malambot at hindi mayelo. Yung tipong kinagat mo ay para siyang ice cream. Kaya ang tawag nga pala dito dapat ay ice cream di, hindi ice candy. Itong ginagawa ko nga pala ay tig 5 piso lang. Chocolate flavor nga pala to para afford ng mga bata at favorite kasi nila to eh. Konting halo-halo lang at kapag malamig na ay pwede ko na tong balutin. At para sa mga magtatanong nga pala ulit, magkano daw ang gastos ko at kita ko sa pag-ice candy? Minsan po ay namumuhunan ako ng 250 to 270. Swerte mo kapag nakagawa ka ng 100 pieces kasi 500 pesos yun at tumubo ka na rin ng 250. Pero minsan kasi nakaka 90 plus lang kami. Itubo naman ako pero mas malaki pa yung puhunan ko. Pero okay na rin yun, maliit man, kita pa rin is kita. Ang technique nga pala kapag marami ang ice candy ginawa mo, ilagay mo siya sa mga plastic bago mo ilagay sa ref para sabay-sabay silang tumigas. At kahit mayat maya mo buksan ng ref, hindi ito agad lalambot. Ngayon nga lang pala ako nag-flavor ng ice candy. Kaya naman para alam ng mga bata, ay sinulat ko na sa labas ang chocolate flavor. Ayan, na 5 pesos only. Syempre, meron nga pala akong bagong pa-promo. Habang nagpapagawa pa ako ng mga Team Dugyot na mug, kapag bumili pala sa akin ng 10 ice candy, ay merong isang sticker. Hindi lang to basta sticker na pinamimigay namin. Kasi itong sticker na to ay high quality, waterproof, at meron pang glitters. Iba tong sticker na to, hindi to tulad ng mga una namin pinamimigay lang. Pero inuulit ko lang, ito po ay hindi pamigay, ito po ay para sa mga suki ko lang. Ito kay Boy Machunorin, waterproof at kumikinang-kinang. Kay itchan Bunggan, waterproof at kumikinang-kinang din. Syempre, kompleto ito kay Boy Skincare, waterproof at kumikinang-kinang. Syempre, hindi pwede mawala tong akin, waterproof at kumikinang-kinang. Sa tito ko na si Boy Ubo, waterproof at kumikinang-kinang din yan, syempre. Hindi pwede mawala si Boy Susi, waterproof at kumikinang-kinang din yan. Syempre, ang bagong sticker, Team Dugyot. Yung kompleto na talaga kami kasi dati apat na ulo lang yan eh. Pero PS at paki-take note na rin po. Inuulit ko po, hindi ko po ito pinamimigay. Ito po ay para sa mga suki ko sa ice candy. Nabibigyan ko kapag nakasampu na sila. Pero huwag kayong mag-alala kasi magpapagawa ko na ipamimigay ko sa inyo. Yun nga lang, medyo maliit, hindi waterproof at hindi kumikinang-kinang. Basta soon, abangan nyo na lang yun. Hindi ko nga lang napakita pero meron na bumili ng 10 piraso si Nayumi. Ang pinili niya sticker ay si Boy Skincare. At ito naman si Graciel, ang pinili nga pala niya sticker si Kuya Dugs o ako. Kaya naman po, salamat po sa pag-intindi at pagsuporta. So yun lang po. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!